Dagsa na naman ang bashing, mga hate post at comment against S B nineteen. Alam mo, hindi mo talaga maiisip o ano kaya ang tumatakbo sa isip at naramdaman nila sa mga puso at damdamin nila kung bakit ginagawa nila ito. Sila ba ay troll? Bayaran? Wala namang ginagawa sa kanilang masama. Wala namang naapakang tao ang S B nineteen. Maraming nag-a-advise na huwag patulan, I'm doing this for the awareness ng, uh, eighteen at sumusuporta sa S B nineteen. Nilantad ko tong, uh, si Bill Heaven, isang, uh, troll ba to o bayaran para tumigil siya at mahiya siya sa kanyang ginagawa. Dahil uh, walang basehan, walang kwenta, nonsense ang kanyang ginagawang paninira at mga negatibong komento. Kasi ang alam ko, pwede kasuhan itong, uh, ganitong klaseng tao sa social media, cyberbullying. Hindi lang i-report sa social media sa online, kundi mismo sa pulis, ipablatter para matauhan at iiyak-iyak sa harapan ng eighteen.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.